Pagpasok ko sa floor, tahimik. Hindi yung normal na tahimik. Yung parang may hinihintay na mangyari. Hindi pa ako nakakakuha ng call. Pero may biglang dumaan na distortion. Parang dalawang puwersa ang nagbabanggaan. Tapos, nag-flicker yung lights. 2 segundo lang. Nung bumalik yung ilaw, nandun sa monitor yung dalawang detection. Entity A detected. Entity B detected. Alam ko agad kung sino yung B. Ramdam ko. Biglang nag-blue yung ilaw ng headset ko. First time ever, kahit years na akong agent. Tapos nag-pop yung buong floor. Lahat ng headset on. Walang nagtataas ng kamay. Walang kumikibo. Narinig ko yung boses ni Dan.
Milky, Jepoy, huwag kayong bibitaw.
Parang sinabayan ng tibok ng puso ko yung static. Kasi ramdam ko yung pakikipaglaban niya. Hindi na kami pinapanood lang. Sumasagot na kami.